Ay, narong amin oh.
For today's video mga idol, nandito kami ngayon sa Kulong-Kulong nagpipiknik.
Hindi kung balot.
Sulo.
Eh, patibida.
Wala baso lo.
Meron.
Diyan may baso.
Eh, basta mapunta ka sa ha?
Ayan o.
Walang dalang baso tubig. Papunta tayo sa Mindanao. Maghanda tayo ng pambalak. Ano po?
Ano ba ang naahanda ninyo dyan? Ang dami.
Madami.
May anak ko.
May spaghetti, may pansit, may kanin, may nilagang manok, may talong,
May talong. May talong.
Ang dami no.
May ice cream na ano na lusaw.
pakwan, May sinabawang ice cream. Mayroong ice cream, sinabawan.
Ice cream yung lusaw.
Ah.
Ice cream na lusaw.
Ice cream.
Kaya natin kaya pag
Tayo kutsilyo mo ta.
Pako sa iro. Ay, daming ko
Yan, ito mga idol yung ano, ang dami nagpipiknik yan oh. Kulong-Kulong Beach. Ayan. Pakita ko sa inyo ang Kulong-Kulong. Ayan oh, ang daming tao. Liligo. Ayan oh. Ang dami naliligo. Kulong-Kulong Beach Resort. Napakarami naliligo. Ang daming cottage ito mga idol. Ang dami pating naliligo. Kulong-Kulong Beach Resort. Ang ganda niya no. Papunta na tong Yuni. Doon yung Yuni. Ang mga idol, napapunta kami dito, napaligo kami. Yes, laya niya no. Harang pa doon. Daming resorts. Ganda. Sana all, panay ang picnic. Dito, balik tayo dito sa ating
Sabi ko na gani ay nakarating tayo doon ay.